In prison. Paano yun? Si Lucy, si Lucy, magtago ka na, magtago ka na, si Lucy. Huh? Oh, Lucy, kaalis mo lang.
Mamita.
Balik ka kaagad.
Nag-cancel yung ka-meeting ko. Nandito daw si Cheska?
Is this in my room? Kwarto.
Parang may bisita kayo, Mamita.
Bisita? Sino may sabi sa may bisita ko? Wala akong bisita.
Wala, Mamita. Kunin ko lang si Cheska.
Okay. But how? Farah is alive and in jail. Paano niya mapopossess ang katawan ni Lucy?
Ma'am, sa totoo lang, hindi ko rin po alam ang sagot sa tanong niyo. Sa tanang buhay ko, ngayon lang po ako may nakaharap na ganitong kaso.
Pero hindi pwedeng hindi tayo sigurado.
Sigurado po ako sa nakikita ko, si Farah, siya po ang nasa katawan ni Lucy. Pero kung paano niya nagawa yun?
But that's exactly my point. If you don't know how it happened, then paano mo nalaman nakikita mo? You know, the devil knows a lot of tricks. Baka mamaya, hindi pala si Farah ang nakikita mo. Well, let's investigate this much further. Para malaman natin kung ang katawan ni Farah ay talagang na kay Lucy. Okay?
Opo, ma'am. Ma'am, paano po yung mga kasama niyo sa bahay?
What do you mean?
Kahit ano pa pong nilalang ang sumapi sa katawan ni Lucy, isa lang ang nakakasiguro ako. Hindi siya sumapi para gumawa ng kabutihan. Panigurado ko, may masamang binabalak ang espiritu na yun.
My God! Baka si Darius nga at si Cheska ang target ng masamang espiritu yun.
Ma'am, kailangan niyo ho silang masabihan para po sa sarili nilang kaligtasan.
Sinabi sa akin ni Darius na isa ka raw fake.
Dahil po sa sinabi ko tungkol kay Lucy.
Ma'am, senyales na po yan na dapat na po ninyong sabihin sa apo niyo ang mga nalalaman natin.
Hello?
Oh, Darius.
Yes, Mamita. Kamusta ho kayo?
I'm okay naman. How's Davao?
Okay naman. It's as beautiful as ever. Kaya lang, mas maganda kung nandito kayo at kasama ko rin ang aking mag-ina.
Meron sana akong sasabihin sa'yo, iho.
Oh, ano po yun, Mamita?
Well, I miss you, iho. I wish you were here so that I can hug you.
Oh, I miss you too, Mamita.
Kailan ka babalik dito?
Oh, in 2 days. I'll see you soon.
You take care of yourself, ha? You're the only one I have. Remember that.
Mamita, mag-ingat din po kayo. And please take care of my family too.
I will. Okay, bye.
Thank you, Mamita. I love you.
Ma'am, bakit hindi kayo nagsumbong sa apo niyo?